Okay guys, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Bay. Ayan. Nandito tayo sa highway. Nandito tayo sa pinaka-stoplight. Ayan, maglalakad-lakad tayo rito, mga guys, papunta doon sa bayan ng Bay. Nandito tayo ngayon sa highway para maglakad-lakad muna. Ayan. Medyo nagkakaroon ng traffic dito sa stoplight. Ayan, ang bibilis ng mga motor, oh. Tabi-tabi muna tayo. Ayan, nakago na. Dito tayo maglalakad sa highway para makita nyo naman dito yung mga dinadaanan natin dito ng mga halaman. Ayan. Ang ganda na ng bayan sa Bay, oh. Ay, pasensya, pasensya na nga pala sa mga in-upload ko mga nakaraang araw. Yung nag-comment sa akin na taga rito sa bayan ng Bay, na medyo magalaw ang camera natin. Sira kasi yung handle ko kaya napakahirap. Habang naglalakad tayo, habang nagba-vlog tayo, sira kasi yung aking handle. Hindi pa tayo nakabili. Pero guys, pakita ko sa inyo, oh. Ito yung handle ko. Ayan mga guys, ito yung handle ko na sira. Ayan, nakakuha na nga isang electrical tape para may magamit na ako kasi yung aking automatic na gimbal ay nasira din. Mahal nga ang bili ko noon sa Lazada, kaya lang saglit lang, hindi tumagal. Ayan, ito yung aking sira sa aking cellphone. Kaya pag naglalakad ako, magalaw. Ginaganon ko na lang, hinahawakan ko dito para hindi gumalaw. Ayan mga guys, pasensya sa mga ating in-upload ko minsan na magalaw yung camera natin. Ayan mga guys, ito yung mga halaman dito sa highway. Ayan, naka-display. Tapos mga bougainvillea, saka yung mga kalamansi na bagong itatanim. Ayan, yung mga halaman dito. Ayan, hanggang doon sa dulo yan, hanggang doon sa boundary ng Calauan. Kaya lang malayo na kasi pag naglalakad tayo doon. Kaya lang gagawin natin ay pupunta lang dyan sa bayan ng Bay, dyan sa public market, para ipakita natin sa inyo ngayong araw to. Ayan. Shout out sa lahat natin mga subscriber at maraming salamat sa inyo sa walang sawang yung pagsuporta sa akin. Kahit konti lang tayo, dadami din yan balang araw. At marami na nawawala sa ating views, kaya hindi na umangat yung views natin. Ayan, babalik din yan sa balang araw. Kaya mga guys, yung mga bagong kuha, yung mga halaman dito. Ayan. Lakad-lakad naman tayo. Dito tayo naglalakad dito sa highway para maipakita natin sa inyo. Ayan, yung mga may nagdidilig pa dito.
Yan, ito yung nilalakaran natin guys. Ito kasi pag diniretso nyo yan, papuntang San Pablo, papuntang Santa Cruz, Laguna, ganun. Ayan. Yung mga halaman dito. Ayan, sa tabing highway, yung mga halaman dito. Kasi ito guys, pangunahin din nilang produkto rito sa bayan ng Bay, itong mga halaman. Kaya pag sa mga mahilig bumili ng halaman, mamili na lang kayo rito. Pumunta kayo sa bayan ng Bay. Andito lang, along highway lang yan, sa gilid. Ayan, yung mga halaman dito. Na napakaganda. Pero hindi ko lang alam din kung magkano ang presyo dito. Kayo na lang magtanong para alam nyo rin kung magkano ang presyo. Ayan. Guys, ito yung mga halaman na napakarami. Dito pa rin tayo sa along highway pa rin tayo. Sa mga mahihilig sa halaman, ayan. Andyan. Sundan nyo lang ang ating nilalakad, makikita nyo yan dito. Napakaraming halaman dito. Ayan mga guys, oh, yung mga halaman dito. Ayan. Hanggang doon yan sa dulo ng mga halaman dito. Yan, namumulaklak na yung mga bagumbilya. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Nandito na tayo sa tulay. Ayan. Ngayon, ginagawa kasi yung tulay dito. Ayan. Ayan, napakaganda mga bougainvillea, ibang kulay, oh. Iba-ibang kulay. Ayan. Sa kabila, ayan doon, may mga halaman din sa kabila. Kaya dinadaanan natin dito guys, so ayan ang mga ginagawa dito. Under construction ngayon tulay dito. Ayan, pinalaki nila. Ayan yung bagong gawa nila, oh. Ayan. Napakaganda na ngayon. Kasi nirenovate nila, nilakihan nila yung tulay. Ayan. Ayan mga guys, ito mga halaman din dito. Ayan yung makulay na bahay, oh. Ayan, napakaganda. Diba? Ang ganda ng bahay, oh. Daming kulay.
Yeah, vlogger!
<laughs> Ayan yung mga halaman din dito nila. Ayan. Marami mga bulaklak, ang gaganda, oh. Ayan. Along highway lang ito mga guys, makikita nyo yung mga halaman dito sa highway. Ito yung mga halaman nilang paninda. Ayan.
Eh mga guys, ito yung pag kumanan kayo dyan papuntang San Pablo, Calauan, Laguna. Ito, papasok na yan dyan sa bayan ng Bay. Ayan. Pag diniretso nyo ito, papuntang Santa Cruz sa Laguna. Ayan mga guys, oh. Ang ganda dito. Kaya lang, itong mga nandito sa kabila ay gawa nga ng tag-araw. Yung mga halaman dito, medyo namamatay. Ayan. Hi! Makikita nyo yan mamaya. <laughs> Ayan mga guys, oh, dito tayo. Ito yung bayan sang Bay, yung mga, ito, papunta na yan San Pablo. Ngayon tatawid tayo rito. Ayan mga guys, ang ganda oh. Ayan. Dito dati nakaraan, nandito yung sa papaya na maraming bunga. O, ayan, ngayon wala na oh. Ayan oh. Ito na ngayon. Ngayon tatawid tayo dito mga guys. Ay, yung mga cactus, ano tawag dito? Cactus ata tawag niyan. Yung may mga tinik. Ang ganda oh. Ayan, tatawid tayo dito. Tawid muna tayo kasi naka-stop. Ayan. Papunta tayo doon sa bayan guys. Okay, so yung biyaheng Santa Cruz, yung BLTV oh. Ayan. Ngayon dito tayo papasok dito sa loob. Papunta tayo sa Bay, bayan ng Bay. Para ipakita natin sa inyo ulit. Mga guys, nandito na tayo sa bayan ng Bay oh. Yan yung Bay Central Elementary School. Ginagawa ngayon, no? Yung mga pader dito sa eskwelahan. Ayan, napakalaking eskwelahan din dito. Ngayon nandito na tayo sa kanilang public market. Ayan, araw ng Biyernes ngayon. Ayan. May mga tinda pala ngayon. Ngayon naggagala-gala tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan, tinda ngayon mga guys. Ayan, maraming mga ukay-ukay. Ayan oh.
Ayan, ikot-ikot tayo rito. Ayan.
Sa binibigyan mo dati ng price?
Ayan, yung mga nagtitinda ng mga ukay-ukay dito, kanya-kanyang ligpitan na kahapon na. Ayan, ito naman yung kanilang public market dito na bilihan ng mga ulam, mga isda. Dito tayo sa ating mga kaibigan. Ayan. Public market dito. <laughs> Ayan, mga isda nila oh guys, oh, lalaki. <laughs> Ayan, ang mga pangalan nila. Ayan. Ano, musta na? Ayan, kay George na ano. Ayan mga guys, dito lang kung gusto nyo, yung mga pinakita ko dito. Ayan yung mga paninda nila, yung mga buhay pa mga isda. Ayan, dito sa public market, sa bayan ng Bay. Ayan. Mga mura lang yung mga bilihan dito guys. Ayan. Sige. Ay, mga ka-subscriber ko sa mga guys. Ayan. Yung mga tropa ko rito na mga nagtitinda. Ayan. <laughs> Ayan. Medyo marami-rami pa yung paninda nila. Ayan, ito din yung mga tropa. Ayan, oh, uwi na. Ayan yung mga isda nila. Ayan mga guys, yung aking mga tropa. Ayan sila mga pangalan nila. Puntahan nyo na lang sa public market dito sa bayan ng Bay. Ito na, konti na lang yung kanilang mga isda. Ayan. Maganda ang lalaki ng mga bangos guys, oh. Ayan. Ayan yung aking kaibigan. Ayan. Oh. Ayan, yung mga isda naman, ang mga kuha naman dito, mga manok. Ayan, yung mga paninda nila. Oh, ayan. Balunan, yan. Ayan mga pangalan nila mga guys, ang mga pan. Ayan. Ito lang, puntahan nyo lang dito lang guys, ang Perla. Ayan, yung mga kanila pangalan. Andito lang yan sa looban. Madali lang yan puntahan dito kasi maliit naman yung public market sa bayan sa Bay. Pero pasensya kayo, baka magalaw yung pang camera ko kasi sira yung aking mga stand kasi hindi pa ako nakabili. Ito yung mga paninda din nila. Ayan, yung mga aking mga tropa yan dito. Ayan, yung mga isda nila. Konti na yung mga paninda nila rito. Ngayon, dito naman tayo maggala-gala sa gulayan. Ayan. Yung mga isda nila.
Yung mga kasi nakaseparate naman kasi dito guys yung mga paninda dito, yung mga panila rito, yung mga gulayin. Ang dami. Ayan. Ito naman karnihan naman dito sa mga panang manok. Dito ako minsan bumibili ng mga panang manok. Ayan. Lalayo muna tayo doon sa kabila kasi na malakas ang music. Ayan, dito muna tayo. Ayan, yung mga gulay, ito mga damitan naman dito sa mga gamit din sa loob ng bahay. Ayan, mga sapatos. Ayan, mga damitan. Ayan, lalabas tayo mga guys. Ayan mga guys, dito ako bumibili ng pizza nila. Masarap dito. Yung mga paninda nila. Ito. Ito yung tinda ng aking kaibigan. Kaya lang wala na siya rito. Ayan, ito yung mga... Kasi ngayon, araw ng Biyernes pala ngayon, ay may tinda pala ngayon. Ayan. Ito naman sa kabila ay ukay-ukay naman dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan, mga ukay-ukay naman yan dyan. Ito naman yung labasan. Ayan, labas tayo.
Dalian nyo! Wala yan.
Oh, ayan, kasamahan ko sa trabaho mga guys yan. Ayan. Biyahe ka? Ayan mga guys. PAPA LON Vlogs.
Ha?
PAPA LON Vlogs.
Papalambag?
Ayan. Ito mga guys, dito yung mga sakay sa mga tricycle. Papunta yan doon sa playa. Ayan. Ito yung bayan sa Bay. Ayan. Ayan mga guys, doon tayo galing sa kabila, doon sa highway. Umikot lang ako. Ayan, ito yung public market sa bayan sa Bay. Ngayon, pauwi na tayo. Pakita ko lang sa inyo rito yung simbahan. Ito yung mga paninda, yung mga saging. Ayan, sa labas. Kasi araw ng Biyernes pa lang ngayon, tinda pa lang ngayon dito sa public market ng bayan ng Bay. Nandito na napakagandang mga bilihan yan dito guys. Sa mga tao dito, mababait ang mga tao dito. Ayan. Ayan na yung simbahan. Malapit na tayo. Nasa harapan na natin din. Kaya lang hindi pa makita sa camera natin.
Ayan. Ito naman, papuntang Palayan, papuntang Calamba. Ayan. Ayan mga guys, oh, ito na yung simbahan sang bayan sang Bay. Ayan. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna. Itong San Agustin. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat. Puputulin ko na. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!